Kahit napuyat, maaga pa rin nagising si Bethany dahil na rin kay Esther. Noong una nag-aalangan pa itong gisingin siya, pero dahil utos na rin niya ay sumunod ito. Abalang nagluluto si Belen sa kusina nang lumapit siya. Aling Belen, ano po gang gagawin ko? Mamaya na, nakangiti ito. Kumain ka muna. Ang totoo ay gutom na rin si Bethany kaya sinaluhan na niya ito. Habang kumakain ay saka naman ipinaliwanag ni Belen ang mga dapat gawin. Si Sir kung kumain iyon, medyo kaunti lang pero dapat kumpleto pa rin ang nasa mesa. Tulad nito, dapat may tinapay, itlog, hotdog at juice dahil hindi siya nagkakape. Tango lang si Bethany. Nauunawaan niya pero ano nga ba ang alam niya sa bagay na iyon? Iyon ang dapat niyang matutunan. Magaan lang ang unang trabaho. Subalit lingid pa sa kanya ay may lihim na naiinis sa kanya. Bethany, ako nang bahala dyan. Dominanteng wika ni Lorna na isa rin sa katulong. Pero ang sabi ni, hay nako, hindi mo pa alam iyan. At saka ako naman talaga ang gumagawa niyan dito tuwing umaga. Pagbibida pa nito. Kaya lang baka kasi magalit si, hindi magagalit iyan. Sige na, tulungan mo na lang sa garden yung kasama mong si Aling Esther. Gustong umalma ni Bethany, pero hindi niya magawang magpakababa at sumabay rito dahil kilala niya kung sino siya. Tahimik siyang tumalikod upang puntahan si Esther. Eksaktong alas 8 nang bumaba na si Tucker. Bihis na at handa para pumasok sa kumpanya. Napatingin agad siya sa pagkain nakahain, pero wala siyang balak kumain ng almusal. May napansin lang si Tucker kaya siya nabaling doon. That smell last night. Naaamoy ko na naman siya, naisip ng binata. Ah, Lorna, pabango ba iyon? Tanong niya sa katulong. Alin, sir? Halatang nilalambingan nito ang himig ng pagsasalita. Ah, wala. Never mind. Sige, aalis na ako. Sir Tucker, hindi ba kayo kakain muna ng almusal ngayon? Pakulit pang tanong nito. Sorry, Lorna. I need to go. I'm late and I have a meeting. Pakisabi kay Belen sa office na lang ako magbe-breakfast. Ganun po ba? Sige. Hinayang na hinayang na wika ng katulong. Paglabas ng bahay, agad na ginawa ni Tucker ang tawag. Hello, Des. Adjust my schedule. Please, saka yung mga papers na hinihingi ko sa'yo. I need it on my desk when I get there. Sumampa ito sa kotse. Inilipat lang sa kabilang tenga ang cellphone. Na-adjust ko na po, sir. Good. Sige, papunta na ako. Napansin ni Bethany ang paglabas ng sasakyan sa gate. Naihatid pa niya ito ng tingin habang papalayo. O bakit ka narito? Tanong ni Esther na nagulat pa sa kanya. Nagdidilig ito ng halaman. Yaya, este Aling Esther pala. Nakita ba ninyo yung lumabas na kotse? Yun yata ang amo natin dito eh. Alin ba? Hindi ko kasi nakita eh. Ah, wala na po. Malayo na. Sige na, ituloy na ninyo iyan. Hindi mo pa sinasagot ang tanong ko. Bakit ka narito? Akala ko ba sa loob ka pinupwesto ni Belen? Huminga muna siya ng malalim. Wala na po akong gagawin sa loob kaya tutulungan ko na lang kayo, sabi niya. Ah, talaga? O sige, halika. Ano pong gagawin ko? Gupitin mo lang ang mga tuyong dahon. Kapag kasi hindi sila inalis, mahahawa ang buong halaman sa pagkalanta.
Madali lang pala, sambit pa niya. Pagkatapos tanggalin ang tuyong dahon ay winisikan naman niya ng tubig ang mga orchids gamit ang bottle spray. Parang batang aliw na aliw si Bethany. Makukulay kasi ang mga bulaklak at magaganda. Habang nakatingin dito ay nagbalik ang kanyang alaala ang itsura ng hardin nila sa mansyon. Bumabalik din sa kanyang alaala ang itsura ng kanyang inang namayapa. Kay Doña Celia ang mga bulaklak sa hardin. Alagang-alaga nito iyon noon. Ngunit nang mamatay ang Doña ay bumayad na lamang si Don Rogelio ng mangangalaga sa hardin. Simula noon ipinagbawal na ang paglapit dito ng ibang tauhan maliban sa hardinero. Hindi na niya nahahawakan ang mga bulaklak mula noon. Sa halip ay pinagmamasdan lang niya ang mga ito buhat sa malayo. O bakit may problema ba? Napansin ni Esther ang biglang tamlay niya. Naalala ko lang po si Mami. Kung sana buhay pa siya, hindi sana tayo narito. Malalim ang hangin huminugot kasunod niyon. Lumapit si Esther sa anak-anakan upang aluin ito. Alam ko, kung hindi sana inatake sa puso at namatay ang iyong ina nung bata ka, hindi mangyayari ang lahat ng ito. Kasi mayroong alalay sa daddy mo kapag nakakagawa siya ng kamalian. Baka hindi rin maisip na ipagkasundo ka kay Amado. Yaya Esther, salamat at sinamahan mo ako hanggang dito. Kahit wala na akong ina, nariyan ka naman para tumingin at magbantay sa akin. Ngumiti si Esther at hinalikan siya sa noo. Iyon ang tagpong inabutan ni Lorna. Ay, drama ba ito? Anong ginagawa ninyo? Magnanay ba kayong dalawa? Tanong nito. Aling Esther, tawag ka ni Belen. Nasa kusina siya kaya bilisan mo na. Oo, susunod na ako. Ibinalita ni Belen na pumayag na si Tucker upang manilbihan sila roon. Pero dahil hindi naman talaga kailangan ng dalawang karagdagang katulong, may kondisyon pa rin ang pagtira nila roon. Okay na iyon, Yaya Esther. Malaki naman ang sweldo dahil above minimum ang natatanggap natin. Kapag nakaipon na lang, saka ako mag-a-apply sa iba. Saka na rin tayo maghanap ng malilipatang bahay. Masayang sabi ni Bethany habang inaayos ang hihigaan niya. Tutol si Esther sa sinabi niya. Hindi dapat ganun. Alam ko dahil trabaho ko na ito simula noon. Pero dahil nga sinabi mong okay lang, eh okay na rin sa akin. Tama kayo. At saka isa pa, hindi naman mabigat ang trabaho natin ah. Parang wala nga halos akong ginawa dahil apat tayo rito. Biro nyo, isa lang ang amo natin kaya hindi gaanong matrabaho. Alin, kung ako lang hindi na ako kukuha ng katulong. Magiging independent ako. Ibig sabihin tatanggalin mo na ako? Birong seryosong tanong nito. Hindi hangad ni Bethany na makaramdam ng pagtatampo ang pinakatapat niyang kaibigan, kaya naman lumapit siya rito at niyakap ito. Yaya, syempre hindi. Baka mamiss kita eh, sabi niya. Natatawang niyakap na rin siya nito.
Maalinsangan ng gabi. Hindi naglaon ay nagising din si Bethany na pinagpapawisan. Ano ba ito? Grabe naman ang init kahit gabi na. Reklamo niya sa sarili. Bumangon siya matapos makaramdam ng pagkauhaw. Dumiretso siya sa kusina para kumuha ng tubig. Sa sandaling pag-upo niya ron, nahagip ng pansin ni Bethany ang mumunting liwanag na itinatalbog ng sikat ng buwan sa swimming pool. Naakit siyang lapitan ito at umupo siya sa gilid ng pool. Hinayaan ni Bethany na madama ang kanyang mga paa ang maligamgam na tubig. Ano kaya kung tumalon ako rito? Naisip niya. Luminga siya sa paligid. Madaling araw na noon. Tulog na ang lahat kaya walang makakakita sa kanya. Isa-isang tinanggal ni Bethany ang kanyang suot. Natira na lang ay ang bra at panty. Inilapag lang niya ang mga nahubad sa ibabaw ng nahihigang upuan sa tabi. Huminga siya ng malalim at maya-maya pa ay nagdive na si Bethany sa tubig. Mahusay siyang lumangoy dahil nag-special class siya nito sa San Gabriel. Bukod doon may malaking pool din sa tabi ng kanilang mansyon at lagi siya roon. Malaya niyang dinama ang maligamgam na tubig para siyang diwata na lumalangoy sa sapa ng isang gubat. Kung may makakakita sa kanya, iisipin na isa siyang nimpa ng tubig na saksakan ng ganda. Maya-maya pa ay nagdesisyon si Bethany na umahon na. Naibsan na ang alinsangan ng kanyang paglangoy. Ay salamat, makakatulog na siguro ako nito. Sa loob-loob niya habang dinadampot ang kanyang mga damit. Mabuti naman sir, hindi kayo nagmamadali ngayon. Makakakain kayo ng almusal niyo, wika ni Lorna. Kagigising pa lang ni Tucker at nakapantulog pa siya nang bumaba. Dumiretso siya sa hapagkainan at dinampot ang diaryong nakatupi sa ibabaw ng mesa. Sir, lalagyan kita nito ha. Parang hari na pinagsilbihan siya ni Lorna. Binigyan ng hotdog at bacon sa plato. Inilapit ang slices ng tinapay at saka ipinagsalin ng juice. Salamat, sabi lang ni Tucker. You're welcome po. Asya nga pala, tumawag po kahapon ang mami ninyo. Gusto raw po kayong makausap ng papa ninyo. Kung pwede dumalaw daw kayo ngayon sa mansyon at doon mag-dinner. Ah, ganun ba? Salamat uli ha. You're welcome po uli. Hinayaan na ng katulong na mag-almusal si Tucker. Habang kumakain ay nakaugalian na niyang magbasa ng broadsheet sa umaga. Kapag may oras pa at hindi nagmamadali. Particular ang pahinang lagi niyang hinahanap rito, ang business section. Dito mahanap ang mga particular na balita sa kalakaran at stocks sa stock market. Ang paglakas ng piso kontra dolyar ay labis na nakakapagpasaya kay Tucker. Sa puntong ito nakakamura ng gastos ang kumpanya niya sa pag-angkat ng mga imported na materyales. Kapag mura kasi ang binabayaran, malaki naman ang tutubuin. Kapag ganun lumalago ang mga negosyo sa bansa. At magandang balita iyon para sa isang business na tulad niya. Everything is going well now. Sana magtuloy-tuloy lang ang pagganda ng ekonomiya, sambit niya sa sarili.
Inilipat ni Tucker ang pahina ng babasahin. Nasipat ng kanyang pansin ang isang balita, hindi pangkaraniwang makikita sa section na ito, subalit may kinalaman din sa business. A young and beautiful runaway bride from San Gabriel. Interesting. Bakit kaya siya tumakbo? Siguro pangit ang mapapangasawa niya. Naaaliw na wika ng binata. And what's this? Ilang ulit na pinasadahan ng basa ni Tucker ang bahaging iyon. Bethany Arcilla, daughter of Don Rogelio Arcilla, owner of the biggest construction firm in the city, is supposed to get wed with Mayor Samuel Fonte's one and only son, Amado Fonte, youngest entrepreneur in the land. Up to now, the young lady has not yet been found, and any information that leads to her whereabouts will be a big help for the family. Interesante, subalit hindi na tinapos pa ni Tucker ang ilang nakasulat doon. Mas natuon ang pansin niya sa larawang nakaimprenta na babasahin. Such beauty, but very plain indeed. Patutsada pa niya. Pagkatapos ay itinupi na iyon ng binata at sinimulan ang pag-aalmusal. Muling maalinsangan ang sumunod na gabi. Hindi matiis ni Bethany ang init kaya nagtungo siyang muli sa swimming pool. Malakas na at panatag ang kanyang loob dahil alam niyang tulog na ang lahat ng tao sa bahay na iyon. Nang sumapit na sa swimming pool ay agad niyang hinubad ang duster na suot at hininalang ang panty at bra. Nagdive siya sa tubig. Bumulusok pa ilalim ang dalaga. Pag-ahon naman ay malayang kumampay ang kanyang mga kamay at paa. Narating niya ang kabilang bahagi ng pool at muling kumampay pabalik sa kabilang panig. Paulit-ulit niyang ginawa iyon. Ang sarap talaga. Bulalas niya ng saglit na huminto. Pagkuway ilang beses pa siyang lumangoy pabalik-balik. Nang makontento at mapagod na, ay umahon na siya at saglit na tumayo sa gilid ng swimming pool upang patuluin ang tubig sa kanyang katawan. Ang hindi niya alam, may mga mata nang nakamasid sa kanya sa mga sandaling iyon. Gods of goddesses, who is she? Tila nahihipnotismang bulong ni Tucker sa sarili habang minamasdan ang kagandahang nakatayo sa tabi ng pool. Pero bago pa nasagot ang tanong ng isip ng binata, ay nagbihis na ang babae at humakbang patungo sa gilid na bahagi ng bahay. Nakita niyang pumasok ito sa servant's quarter at ilang sandali pa ay nagpatay ng ilaw sa loob. Hindi matatawaran ang panghihinayang na nadama ng binata sa kanyang puso. Katulong ba siya sa bahay na ito? Siya ba ang sinasabi ni Aling Belen na bagong katulong? Ang lakas naman ng loob niyang makiligo sa swimming pool. Pero hindi nakadarama ng galit at inis sa kanyang dibdib ang binata. At pangako niya sa sarili, bukas na bukas din ay hahagilapin niya sa bahay na iyon ang bagong katulong para mas makita niya ng malapitan ang magandang mukha nito.
Kahit nakaligo na sa swimming pool ay hindi pa rin naging madali para kay Bethany ang matulog. Mag-aalas 3 na ng madaling araw ay gising pa rin ang dalaga. Nakakainis naman. Paano pa akong gigising ng maaga nito kung ganitong hindi ako makakatulog? Mabuti pa kaya ay uminom na lang ako ng tubig o gatas sa kusina. Lumabas na muli sa kwarto nila si Bethany. Dumiretso siya sa komedor at lumapit sa ref. Wow, cake! Napangiti siya nang makitang may cake pala roon. Ay kaya lang tiyak na sa amo ang pagkain ito. Kahit naman sa bahay namin noon ay bawal na makialam ang katulong sa pagkain na nasa ref. Pinilit na lang niyang kalmahin ang biglang pagtatakaw sa kainin ng cake na iyon. Ang pitsil na may lamang malamig na tubig ang kanyang kinuha. Anong ginagawa mo rito? Ay, gulat na muntik pa niyang mabitiwan ang pitsil nang masulyapan ang isang anino sa tabi niya. Hey, mabuti na lang at naging maagap ito na hawakan ang pitsil at pati na rin ang kanyang bewang dahil tila mawawalan siya ng panimbang. Oh, sino ka? Malakas at pagalit ang tinig nito. Ha? Ah, eh. Sa pagkakataong iyon ay bahagyang natanglawan ang mukha ng lalaki mula sa ilaw na pumapasok sa bintanang salamin ng komedor. At ngayon ay malaya nang namasdan ng dalaga ang gwapong mukha na iyon na ilang araw na niyang sinisilip-silip sa tuwing aalis at darating ito. Bagamat hindi naman niya magawang magpakita. At bigla siyang naging aware sa ayos nila. Nakahapit pa rin ang braso nito sa kanyang bewang habang magkadikit ang mga katawan na may nakapagitang pitsil ng tubig. Ang sabi ko, sino ka? Lalo siyang natameme. Hey, bakit ayaw mong magsalita? Iritado na ang tinig nito. Sir Tucker, ako ho si Bethany, ang bagong katulong. Sa wakas ay nagawa na niyang sabihin. Ilang sandaling hindi nakakibo si Tucker nang matiyak na ang bagong katulong ang nasa harapan nito ngayon. At ito rin ang babae kanina sa swimming pool. Pag ay pilit nitong hinamig ang sarili. Ikaw pala ang bagong katulong. Sa wakas ay nahamig na nito ang sarili. Anong pangalan mo? Pagkuway kusa ng binitiwan ng dalaga at ito na ang nagpatong ng pitsil sa mesa. Ah, Bethany Villar po. Ang ibinigay niyang surname ay ang sa mami niya. Bethany Villar. I see. Pagkuway hinagilap nito ang switch ng ilaw. Bumaha ang liwanag sa kabuuan ng komedor. Bahagyang nasilaw ang dalaga at napapikit siya. Nagkaroon na ng malayong pagkakataon si Tucker na matitigan ang mukhang kanina pa nito tinatanaw sa swimming pool. Oh boy, mas maganda pala siya sa malapit. Sa loob-loob ng binata na tila hindi na magawang alisin ang titig sa magandang mukha na iyon. Ah, senyorito, pwede na ho ba akong bumalik sa kwarto namin? Napakurap pa si Tucker nang marinig ang malamis na tinig na iyon. Ha? Sige. Teka, uminom ka na muna ng tubig. Hindi ba iyon ang sadya mo rito? Sige, babalik na ako sa silid ko. Pagkawika niya agad na itong tumalikod at humakbang palabas. Naiwang nakatigalgal si Bethany. Mas gwapo pala siya sa malapitan at ang bango niya at ang kanyang mga bisig parang ang tatag humawak. Parang, ay, ano bang nangyayari sa akin?
Katulong ako sa bahay na ito, ano? Bakit ba iniilusyon ko ang gwapo kong amo? Makatulong na nga. 2 oras na lang at kailangan naman namin magtrabaho. Malalaki ang hakbang na lumabas na rin siya ng komedor.